Mukha akong bagong motor.
Bagong motor? Big bike?
Oo, may... Hindi. Mukha lang big dahil small ako.
Ano?
Mukha lang big. Pamimigay natin.
Mamimigay ka ng ano?
Oo, syempre, <laughs> dito tayo sa Welcome to Yamaha Airlines. Hello po.
Mamimigay ka?
Mamimigay ako. At ngayon, ang bibigyan natin, boss.
Mamimigay ka sa boss?
Boss ng dem0n Vape.
Boss natin, bibigyan mo?
Ano ka ba? Hindi lang, ano, walang pinipili ang pinagbibigyan. Yung boss natin ang bibigyan natin. Nandito tayo ngayon. Nabudol kasi natin siya na magmotor. Sa buong buhay niya, never siya nang humawak ng motor. Ngayon siya humawak ng motor. Nagtry siya sa Aerox. Ngayon, bibigyan natin siya ng bagong motor. Pero mamaya ako na mapakita kung ano yung bagong motor na yan. Hello po. Walang antas-antas. Kahit sino, pwede nating bigyan. So ngayon, boss natin.
Boss natin talaga bibigyan mo?
Boss natin sa dem0n Vape.
Parang kakaiba yun ah. Ngayon lang ako nakakita na talent ka pero bibigyan mo yung boss mo ng motor?
Ano ka ba naman? Sabi ko nga, walang pinipili ang pinagbibigyan.
Anong motor?
Mamaya, malalaman mo kung anong motor. Ito yung mga motor ng beginner. Pang lifestyle. Ito na. Bayad na. <laughs>
Pangalan siguro. Kahit ikaw na ako. Kaya cashier.
So may freebies tayong t-shirt. O dahil dyan, magbayad na tayo. Tara.
3XL.
So ano yung inclusion pala nito?
3 years registration, 3 years TPL, insurance. Yan. 2 years warranty sa engine, 1 year warranty sa wiring.
Yung Papa PMS. May free ba yan?
Ito, meron din. Meron din service ko.
First 1,000 or first?
Papaliwanag ko rin.
Okay, sige. Ito na yung bagong motor. Tara! Let's go! <laughs> Pamimigay lang natin to.
Sana all.
Sana all pamimigay, no?
Tapos, sa boss pa.
Oh, boss.
Tinawag kang boss pero bibigyan ka.
Ngayon lang ako nakakita nun eh, boss mo, bibigyan mo ng motor.
Bihira yun ah.
Ano ka ba?
Iba talaga si Idol Moto.
Walang pinipili ang binibigyan. Check muna natin.
So, double check muna natin. So, yung susi niya, dalawa. Start. So, di siya mag-i-start kung di naka-preno.
Hindi muna.
Pag naka-side stand, automatic. Check natin yung mga ilaw saka hazard. So, meron din siyang Y-Connect. So, kailangan niya lang i-download yung Y-Connect app.
Grabe, ang ganda ng bagong kulay ng Yamaha Fazzio. Pang lifestyle na pang lifestyle. Parang ayoko na ibigay.
<laughs>
Uy, sarap!
Sakto.
Ganda.
Parang sinukat. Kaso hindi akin to. <laughs> Kasi ipaprank namin yung pagbibigyan namin ito eh. Malalaman natin mamaya kung ano magiging reaction niya. Let's go! Hindi, okay na po. So ngayon, dadalhin na natin to sa Bulacan at ire-ready na natin para i-prank natin si Madam Love. So tara mga <laughs> idol, samahan nyo kami. Paano natin ibibigay itong Yamaha Fazzio?
Let's go!
Let's go!
Good evening!
Hi, boss! Hello, madam! Kamusta?
Okay lang. Alala ko, 15 ngayon.
Sobrang traffic.
Sahod pa. Ang mga tao nasa labas.
Sobrang traffic sa ano.
Ayun.
Nakasawsawan.
Ah, doon. Ma'am, dito na lang tayo sa loob.
Kamay ko na nga.
Kayo boss, kahit saan naman. Dito na lang. Ano?
Ah, dito na lang daw, May.
Saan ganun?
Okay.
Saan sila komportable?
Saan tayo?
Saan tayo? Kayo.
Dito, ah, loob na lang, ma'am.
Sige, boss.
Oh, loob na lang.
Tara. Eh, wait lang po ah.
Itong kumakain pa sila.
Sige lang, ma'am. Kumakain ko.
Hindi, okay lang, madam.
Hindi, okay lang sila.
Dami talaga napapagawa ng Facebook. Ayun na nga, madam. Nabasa ko kasi yung contract. Tapos, nireview namin.
Mm.
Pag-check ko, tapos, chinek ko yung ano, may isa kasing nag-offer.
Mm.
Yung offer kasi namin sa inyo, kukunin daw nung kabila.
Mm. Mm. Yung offer. Ah, mo sa amin. Ay, yung mo sa amin.
Mm.
Eh, napag-isip namin na parang try muna kaya namin dun sa kabila. Kaya ibabalik ko sana yung kontrata. Kaya urgent.
Mm. Mm. Mamaya yung desisyon.
Ikaw eh. <laughs>
Isip din namin na baka mamaya magkaroon din ng problema pagka pinush through pa natin.
Ano po? Opo.
Mm.
Ano po ba, ma'am, nakita niyo sa contract? Ano kaya?
Hindi, boss. Actually, wala. Technically naman, ang nung sa contract, tinanong din namin yung kabila. Sakto, nag-offer sila ng...
Mm.
Hindi, maging honest ka na.
Yun nga!
Naging ano kasi tayo, nag-expect, oh, yun nga, nag-expect kasi talaga.
Nakuha nga nung ano, nakuha din nung kabila. So, parang yung kabila yung nag-offer, madam.
Hindi, actually, sa totoo lang.
Ayun nga, madam. Kaya babalik ko na sa'yo, madam, yung ano, kontrata.
Mm. Tingnan mo.
Yung kontrata.
Tingnan mo.
Pero okay lang ba na ano? Pag binalik at ano, baka sayang naman.
Eh, wala, madam eh.
Mm.
Mm. Tignan, ano ba nakasulat doon sa contract?
Sayang naman yun.
Gusto niyo pa ba kami magstay sa inyo, madam?
Actually, hindi lang kasi tinitingnan ko yung sa inyo yun bilang isang katrabaho.
Mm.
Oo, para kasi pag nararamdaman kong kasama namin kayo, para namin kayong pamilya din.
Pamilya na rin.
Kasi pag tumingin kasi kami ng ano, hindi lang katrabaho, hindi lang ano, oo, totoo
Naiyak ako.
Hindi, kasi gano'n naman sa atin.
yun.
I mean, hindi naman porket naging part tayo ng isang business, naging part tayo ng isang brand, eh, titignan natin as trabaho. Kami kasi, madam, personally, ako, pagka
Mm. Mm.
Eh, ba't umiiyak ka?
meron ako, naiiyak ako kay madam eh.
<laughs> Ba't umiiyak ka?
Oo.
Naiiyak ako kay madam.
Ba't umiiyak ka, Gagi?
Hindi kasi pagka may Mga brands, hindi natin tinitignan lagi yung trabaho.
With a heavy heart ba kung ba tayo nandito kasi magpapaalam tayo?
Yes. Yes.
Oo, ang bigat kasi. Hindi lang natin tinitignan, hindi natin tinitignan yung trabaho, hindi natin tinitignan yung amount, hindi rin natin tinitignan kung, lalo-lalo na yung pera eh.
Oo, 'di ba? Yes. Mm, yan.
Hindi natin to tinitignan, pero ang tinitignan kasi natin dito, yung maging part ka ba ng family ng isang brand.
Yeah.
Na bit-bit mo yung isang brand. Na proud ka na bit-bit mo yung isang brand.
Tsaka,
Ayun, madam.
yes. Tsaka sa amin kasi, ma'am, sa totoo lang, parang pamilya na rin talaga turing. Sabi ko nga sa'yo, yung mga tao, parang pamilya.
Mm.
Yung, even yung mga top workers namin. Eh, syempre kayo pa ba, ma'am?
Mm.
Laging ganun na yung tingin namin. Syempre yun, medyo ano lang.
Tsaka siyempre manghihinayang, parang makikita mo sa ibang
Pwede ba naman tayo maging friends, madam?
sabagay naman, hindi naman din yun talagang totoo. Trabaho, trabaho talaga, pero kapag mga ganyang, oo.
Out of ano naman work. Pwede naman, madam, kasi ngayon nag-start ka na
Out of work. Gusto mo, araw-araw ka naming dalawin dito, madam.
Bagay, nagmamotor na siya eh.
Nag-start. Di ba?
Ayun, sakto, boss. Nagmomotor na siya. Pwede na tayong mag-coffee na nagmomotor, madam.
Oo.
Pero malungkot si madam. Oh.
Yeah. Kasi lagi namin napagkukwentuhan yung
Ano?
Kaya, madam, kaya kanina pinapapunta ka namin kayo ni boss kasi nga parang nahirapan.
Kasi ang bigat eh. Lalo pumunta tayo dito. Parang ang bigat na dito pa natin sinabi sa kanila.
Pero naiintindihan ko naman.
Ayun, madam.
Naiintindihan ko naman. Naiintindihan ko naman yung ano.
Ano ba?
Soli na namin yung kontrata, madam.
<laughs> Hello!
Bakit? <laughs>
Anong klaseng kontrata?
Bakit?
Yan ba yung kontrata namin sa'yo, madam?
Yari.
Anong klaseng kontrata? Hello! Thank you!
<laughs>
Ba't ka, ano, nanginginig si madam?
Ala, nanginginig si madam!
Ay! Alam mo kung
Bakit ka
Bakit,
bakit?
nanginginig, madam?
madam? Na-mixed emotion siya.
Iba pala yung pakiramdam kapag nakaka-receive.
Oh.
Aww.
Kasi syempre ikaw, boss ka, ikaw yung laging nagbibigay, ikaw yung laging...
Hindi.
Madam, ba't umiyak ka?
Hindi kasi...
Wala pa naman yung ano. Papel pa lang yung hawak mo.
Hindi kasi!
Madam, papel pa lang naman yung hawak mo eh. Tara,
Hala!
Tara, tara, madam.
madam, samahan mo kami.
Nanginginig talaga ako!
Tara, madam.
Madam, di ka nahihiya.
Tara, tara, tara.
Dali, madam. Sama ka sa amin. Dali, madam.
Yari tayo.
Hala, nanginginig talaga ako!
Patay ka, boss. Patay ka, boss.
Yari ka.
Hala, sobrang thank you!
Wala pa, madam. Huwag ka muna mag-thank you.
Sobrang thank you! Ano ba yan?
Thank you sa amin.
Hala. Hala!
Hindi, ano to? Upuan?
Ano to, kabayo?
Hala!
Kabayo, kabayo!
Kabayo? Madam, buksan mo.
Ikaw na magbukas.
Oh, buksan mo na, madam.
Buksan mo na, madam.
Sobrang...
Buksan mo na, madam.
Eh!
Hey!
Hey! Nagulat din si boss!
Nagulat si boss!
Kasi usapan natin, orange, naging blue.
Ginawa namin paraan yan, boss!
Ayun.
Ginawa natin ang paraan. Sobrang thank you.
Oh.
Sobrang thank you.
Hindi po! Ay, hindi, madam!
Sobra.
Galing yan kay Boss Roman.
Galing yan kay Boss Roman!
Wow!
Sabad na kami dito!
Sinabwat kasi na kagabi. Alam mo, sabi niya kagabi, sino yung kausap mo sa labas? Babae mo yun, no? Sabi niya.
Madam, kanina nung tinawagan kita, nanginginig na ako nung pangalawang tawag ko. Bakit?
Sabi ko,
Naramdaman namin na ano eh, na parang iba na alam, galit.
parang galit si madam, parang hindi pwede ah.
Ala, thank you din. Thank you. Kung ano pa man, salamat.
Sakay ka, madam!
Thank you, thank you.
Try mo nga.
Ala!
Try mo nga, madam!
Kaso wala yung susi eh.
Eto na yung susi ah.
Ay, ayun pala yung susi, Mile.
Ay, eto na!
Eh!
Thank you, thank you. Oh.
Ala, may bagong motor!
Ala! Ala! Pastel din ah.
Oo.
Thank you.
Ang tanong, paano niya i-open?
Paano mo bubuksan daw yan?
Paano mabubuksan, madam?
Baka biglang dumiretso to.
Hindi.
Ano mo?
Ayan, pasok mo lang.
O, baba mo muna, madam.
Ayan.
Parang pataas pa din, ano? O, nakataas lang.
Paano ba baba? Eto.
Yan, yan. Sige, madam. Upo ka. Ganito mo siya iya, ano. Sige, dalawang paa. Tulak mo, madam. Sige.
Yan.
Yan.
Ay, kaya.
O. Start mo na, madam.
Brake. Hawak yung brake.
Pataas tayo eh.
Start.
Brake, Miles.
Preno.
Preno, tapos.
Preno. Ito.
Kuha ka ng bukas,
Dalawang paa muna, madam. Baba mo muna dalawang paa mo.
Ayan.
Yan.
Oh, dahan-dahan, madam, ah.
Baka dumiretso tayo.
Sa bagay, bahay naman nila to. <laughs>
Pero kaya mo?
Pagpataas kasi eh.
Sige, kaya mo yan, madam.
Pababa.
Sige.
Ala.
Kaya mo yan.
Gas mo. Dahan-dahan gas.
Gas, dahan-dahan gas.
Step.
Uy!
Nagulat siya.
Gulat ako eh. <laughs>
Hindi, kaya ko na to.
Ayan, automatic yan, madam. Pag binaba mo yung side stand mo, mamatay na siya.
Yay! Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ala! Ala na.
Na-prank ka ba, madam?
Pero ma'am, hindi totoo na alis na kayo.
<laughs> Yan eh.
Hindi!
Hindi, hindi, hindi.
<laughs>
Oh, malulungkot tayo dyan.
Joke lang, madam. Joke lang.
Joke lang, madam.
Malulungkot.
Happy for you!
Congrats, madam!
Thank you, thank you, thank you.
Congrats!
Ma'am, thank you ah. Pasensya na sa abala. Naabala ko pa kayo.
Okay lang, boss.
<laughs>
Okay lang. Sis, ang sarap ng kape na Rekta! Grabe naman! Mmm!
Sarap.
Lasang Starbucks!
Parang nagigising ka, Starbucks.
Starbucks!
Starbucks?
Oo, kasi ano...
Parang mali yun, ah. Box yun, box.
Ha?
Box.
Box yun?
Oo. Hindi bags.
Bugs. Ha? Parang magkaka-eye bags kasi ako.
Kasi gising ka.
Gising na gising ako.
Gising na gising. Hanggang bukas, Mare.
Oo.
Gising na gising ka dyan.
With love.
Oo.
May pa-heart.
Siyempre.
Magkano to, sis?
100.
100 lang to? Ay, ayan, 100 lang.
Gagawin kong 1,000.
We?
Ano, bestie?
Okay lang ba ko?
Napatigil ka sa pagtitimpla ng kape. Ang dami nating order, oh.
<laughs>
Di ba may order tayo?
Okay lang. 2 minutes, 2 minutes. So, game, game.
2 minutes. 1K.
1K.
1K. Oh, 1K ah.
Okay.
Oh, 1K. Oh, ikaw mamimili kung magkano yung tataya mo.
Oh, alam ko to ah. Ito ulit. Magkano ba yung laman?
Are you feeling lucky?
Yes, I'm feeling lucky.
Okay, let's go play Feel Lucky.
So lucky.
Oh, three attempts dapat.
Three attempts. Ito na.
Walang bomba. Oh, game.
Pwede auto-pick.
Oh, sige, go.
Ang dami na ano.
Ah! <laughs> Auto-pick! Auto-pick! Sure ka, mag-auto-pick ka.
Oo.
Okay. Ah! Sabi ko sa'yo.
Bestie, you're not lucky. Magtimpla ka muna ng kape.
Oh.
Ako muna maglalaro, Mare.
Oh, Mare, isave mo siya. Pag ikaw, Mare, magiging 10,000!
Sige. 10K?
10,000!
10K ako, tito.
Hindi, 23 to eh. Oh, babawasan ko yung 10K para sa inyo.
Oh, sige. Sige, bet na, Mare, ah.
Mare, naka-auto-pick siya.
Ay, hindi. Manual.
Mamili ka.
Manual ako.
Manual, manual. Oh, game. Bet.
Bet.
Oh, game, Mare.
Alam mo, bestie, huwag kang mahina.
Expert? Expert? Expert maglaro to eh.
Oo, kakaganon ko yan eh.
Oo, mahilig to magagaganon eh. Oh.
Pindot-pindot.
Ah! Lagi na lang ako nabubu.
Alam mo, Mare, sa Feel Lucky kasi, lagi na lang yan. Feeling ko ang lucky-lucky ko.
Seryoso ba?
Oo.